Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-maintenance o maglinis ng R D pulley. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Siyempre, leave a like na rin. Merry Christmas! So, ituturo ko lang sa inyo kung paano linisin o mag-maintenance ng mga pulleys. Sa mga R D pulleys, iba-iba ang klase ng bearing. So, dito meron tayong tatlong klaseng bearing. Ang kailangan mo lang dito, three millimeter Allen key. Kailangan mo rin ng kahit anong pansundot. Ito, gagamit tayo ng tsane, pansundot ng bearing seal. Kailangan mo rin ng brush o lumang toothbrush panglinis ng bearing. Kailangan mo rin ng mga chemicals katulad nitong W D forty para pampalambot ng mga dumi sa bearing. Kailangan mo rin ng chain lube, pero ito naman ay optional. Mamaya ipakita ko yan. Siyempre, grasa, ito yung pinaka-importante. Siyempre, at panghuli, kailangan mo ng basahan. Woo! Okay, so dito guys, mas maigi na tanggalin mo na lang muna yung R D mo sa bike mo. Para pati yung R D, malinisan mo na rin. Paglinis naman ng R D, straightforward lang din. Wala namang kailangan gawin. Uh, pwede mong linisan ng tubig sabon, pwede mong sprayan ng degreaser, kahit anong klaseng paglilinis, basta malinisan siya, okay na yan. Tapos, lalagyan mo lang ng grasa o oil, yung mga spring niya, mga ganyan, pati dito sa gilid nito. Yan, tut-, patutuluan mo ng oil dito sa may gilid nito kasi nandyan yung spring. Pati yung mga pivots nito, yan yung mga joints, lalagyan mo rin ng oil, patutuluan mo siya. So, yun lang, ganun lang kadali maglinis ng R D. Kung tinatamad ka, hindi punasan mo na lang, sprayan mo, tubig sabon, habang nakakabit siya. Pero mahihirapan ka lang. Okay, so unahin natin pulley, yung pinaka-common na nakikita sa mga stock na R D. Itong pulley na to ay bushing type. Ito yung mga kadalasan nakalagay as stock pulleys sa mga R D. Minsan kahit sa mga high-end, naka-bushing type pa rin. So kakalasin lang natin yung pulley dito sa cage ng R D. Okay, so gagamit ka lang ng three millimeter Allen key. Luluwagan mo lang itong bolt ng counterclockwise. So pag ganun.
Ayun na, kalas na. So, ito guys, kasi brand new to, kaya <laughs> hindi pa ito madumi. Pero imagine niyo na lang na madumi yan. Yung mga dumi niya nakakapit dito sa gilid ng ngipin niyan. Medyo mahirap na siyang brushin kapag nanigas na yung dumi na yun. So, gagamit ka ng pampalambot. Ito, katulad ng W D forty. Eh, sprayan mo lang siya. Tapos, hintayin mo lang ng mga thirty seconds o one minute, depende. Tapos, ito yung bushing niya. Sprayan mo rin yan, pati itong mga caps, pati itong bolt. Pag lumambot na yung dumi, pwede mo na siyang brushin. Ayan, brushin mo lang. Kapag napansin mo yung ngipin ng pulley mo na patulis na, palitan mo na yun. Sa bushing type guys, lahat yan friction. So, kailangan mo lagyan ng grasa yan. Yan, dito sa butas ng pulley, lalagyan mo siya. Konti lang, hindi naman kailangan madami yan. Tapos ilagay mo na yung cap. Yun nga lang, kapag linagyan mo ng grasa yan, babagal na yung ikot niyan. Yan, katulad nito. Kasi mayroon ng resistance eh, dahil din sa grasa. Sa mga kumakarera dyan, sa race day tuning, mas maigi na tanggalin mo yung grasa. Gawin mo lang siyang dry. O kung hindi, pwede mo siyang patakan ng kahit chain lube lang o kahit anong oil. Siyempre, pagtapos ng race, lilinisin mo ulit. Tapos lalagyan mo na ng grasa. Yun yung tinatawag na race day tuning. Yung araw lang na yun, i-tune mo yung mga bearings mo. Pero syempre, kung daily, daily rider ka, huwag mong gagawin yun. Pero kung isang araw lang yung karera, edi okay lang. Ayan, pasok mo lang yung bolt. Tapos, pasok mo lang yung pulley. Yan, ganun lang kadali. Pag higpit nito, hindi naman kailangan sobrang higpit. Basta yung saktong humigpit lang siya, okay na. So yun guys, ang paglinis ng bushing type bearing. So wala akong R D na naka-seal bearing pulleys. Nakahiwalay kasi ito eh. Pero ganun din yan. Kakalasin mo lang siya dun sa R D cage. Tatanggalin mo yung mga caps. Kapag nakuha mo na yung pulley, makikita mo na yung bearing niyan. Kailangan mo ng tsane o kahit anong pangtuklap ng rubber seal ng bearing. Ito guys, kumuha na ako ng blade para mas manipis at mas madaling sungkitin. So ingat na lang. Kapag nakita mo yung bearing mo naman na naka, uh, metal seal, katulad nito, kapag ang bearing ng pulley mo naman ay katulad ng ganito, ang tawag naman dyan ay Z-type o Z Z type bearing. Yan naman ay gumagamit ng metal shield. Yung metal shield na yan, huwag mong tutuklapin yan o tatanggalin. Yung tawag dito guys, ang type ng bearing na to ay R S type bearing o rubber seal. Minsan nakalagay dyan two R S. Ibig sabihin ng two R S, dalawang rubber seal. Ayan, katulad nito. Kapag R S lang, yung isang side May takip, yung isa, wala. So dyan, minsan, mga nai-stack yung mga maliliit na bato, mga alikabok. Kaya kailangan mo ng brush. Toothbrush na lang. Kapag yung grasa na muo na sa loob, medyo matigas na, hindi kaya ng brush, sprayan mo lang ng W D forty o lighter fluid para lumambot siya ng konti. Pag malinis na, pwede mo na siyang lagyan ng grasa. Pero ako dito sa shop, ang ginagawa ko, bago ko siya lagyan ng grasa, pinapatuluan ko muna siya ng oil. Konti lang, hindi naman kailangan madami. Tapos, paikutin ko na siya para kumalat yung oil. Para yung mga bolita sa loob, mabasa ng oil, lubricated agad siya. Saka mo siya lagyan ng grasa. Itutulak mo talaga yung grasa dun sa loob ng bulitas. Tapos ikot-ikot ng konti. Mas maganda yung ikot ng bearing kapag inuna mo yung oil, tapos panghuli na yung grasa. Huwag mo hayaan yung grasa na makalat dito sa pulley. Kasi kapag nag-ride ka na, lahat ng dumi sa kalsada didikit yan. Kaya baliwala lang. Kaya mas maigi, punasan mo siya. Pag malinis na at ready na lahat, ikabit mo na yung mga caps at ilagay mo na dun sa R D mo. Tapos okay na yun. Okay, so ito naman yung panghuling bearing na lilinisin natin. Tawag sa ganitong pulley o yung bearing ng pulley ay ceramic bearing. Sa ceramic bearing may dalawang klase yan. Isang half ceramic o yung tinatawag na hybrid, katulad nito. Kaya siya tinawag na hybrid kasi yung bearing race niya gawa sa bakal. Pero yung pinakabulitas gawa sa ceramic. Ang pangalawa naman ay ito. Tawag naman dyan ay full ceramic. Sa full ceramic naman, ang bearing race ay gawa sa ceramic din. Kaya siya tinawag na full kasi lahat ceramic. Sa paglinis naman ng ganitong bearing, W D forty lang o alcohol, sprayan mo lang. Tapos, brushin mo lang. Pag na-brush mo na siya, mat-, natanggal na yung mga dumi, pwede mo na siyang ikabit dun sa R D. Hindi mo na kailangan lagyan ng grasa. Okay, so yun lang. Sana nakatulong itong video na to. O kung nagustuhan mo itong video na to, leave a like. Kung may katanungan ka pa sa topic na to, comment down below lang. So yun lang. Ayo!
O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo nauubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!